Magandang gabi naman, June. Void ab initio o, o uh, void from the beginning, na ibig sabihin ay simula pa sa or mula pa sa simula ay walang bisa ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ang nakasaad sa answer ad cautelam na ipinadala ng defense lawyers ng pangalawang pangulo na bilang sagot sa uh, summon ng impeachment court. Paglabag sa one-year ban sa pagfa-file ng impeachment complaint na itinakda ng saligang batas. Ito ang pangunahing dahilan kaya itinuturing ng kampo ng depensa na hindi balido ang impeachment complaint laban kay V P Sara Duterte. Bunsod ito ng pagtatransmit ng Kamara sa Senado ng ikaapat na impeachment complaint na inihain sa House of Representatives. Ipinunto rin ng defense team na walang statement of ultimate facts ang impeachment complaint. Ibig sabihin, walang specific na mga basihan upang suportahan ang mga alegasyon laban sa pangalawang pangulo. Scrap of paper o basura lamang anila ito. Kaya't maituturing lamang anila na pang-aabuso lamang sa impeachment process ang impeachment complaint laban sa Pangulo. Unang dinala ang kopya sa House of Representatives mag-aalas kwatro ng hapon kanina na kinumpirma ni Attorney Princess Abante, tagapagsalita ng Kamara. Isinumite ito ng kinatawan ng defense team alinsunod sa requirement ng impeachment court na dapat bigyan din ng kopya ang kabilang panig. Dumating naman ito sa Senado at sinumite sa Senate Secretariat na tumatayong clerical staff ng impeachment court. Pagkatapos nito, bibigyan naman ng limang araw ang House Prosecution Panel para sumagot sa reply sa summons ni V P Sara. Dahil papatak ng weekend ang June twenty-eight na ikalimang araw ng pagsagot ng Kamara, nakatakda ang deadline ng pagsusumite ng kanilang sagot sa Lunes, June thirty. Tanghali naman ng June thirty, nakatakdang magtapos ang pa- panunungkulan ng mga kongresista sa nineteenth Congress. Batay sa timeline na ipin- ipinresinta ni Attorney Reginald Tongol sa isang press conference noong Sabado, sinabi nito na pang-anim na ito sa labing isang hakbang ng filing ng reply ng uh, prosecution panel. Ibig sabihin, nangangalahati na ang uh, mga ginawang hakbang ng impeachment court, patuloy na, patuloy na nagpapatuloy ang uh, pag-usad ng paglilitis. Habang ang mga kasunod na proseso mula step seven hanggang eleven ay mangyayari na sa twentieth Congress. Step seven ang appearance ng Vice Presidente at pag-enter ng plea, habang step eight ang preliminary conference kung saan ilalahad ang facts at ililista rin ang mga witnesses o saksi. Kasunod dito ang aktual na paglilitis hanggang sa makarating sa desisyon ng korte.
June, ayon din kay uh, Senate uh, Secretary Renato Bantug Junior na tumatayong Clerk of Court, anim na kopya na may tagtatatlumpu't limang pahina kasama na ang verifikasyon ang ipinasa na sagot sa summons ni V P Sara Duterte. May nakasulat dito na answer ad cautelam na ibig sabihin anya ay inihahain nila ito ng may pag-iingat. At ayon kay Attorney Bantug, may, rebers, uh, may reservasyon sa ilang argumento uh, ang, ang ibig sabihin nito. Yan ang latest dito sa Senado. Balik sa iyo, June.
Hmm, yung inihain ng defense sa uh, Asher, ibig sabihin ba sa twentieth Congress na yan matatalakay o bago matapos ang nineteenth Congress?
June, yan ang inaasahan at yan din ang naitakda doon sa mga kalendaryo na nauna nilang inilabas at pinahayag uh, ni uh, Senate uh, President uh, Francis Chiz Escudero na siya ring presiding officer ng Impeachment Court. At uh, nitong Sabado nga rin doon sa inilabas ni uh, uh, Attorney uh, Tongol na, ha, na speaker naman ng uh, Senate Impeachment Court na sa twentieth Congress na tatalakayin itong mga uh, inihaing sagot ng uh, uh, defense panel. Kabilang na dyan yung magiging sagot ng Kamara uh, doon sa mga bagong hanay ng mga senador sa susunod na Kongreso. June.
Maraming salamat, Asher Gadapan Junior